Mag-harvest tayo ng mga tomatoes, cherry tomatoes. Madami-dami na sila, guys. So, ayan. Dito tayo sa garden ko. Ayan. Madami-dami na siya. Na-harvest ko siya. So, ito. Hindi muna tayo magluluto today. Pahinga si, si ano, si ating. Kasi magbe-birthday yung anak ko kaya maglilinis ako ng bahay and magpahinga and prepare for stuff. Diba? Kinukuha ko na yung hindi masyadong hinog kasi may hinog na naman yan siya. Para hindi kainin ng mga camerot, <laughs> ng mga animal ay insects. Ayun. Fresh cherry tomatoes, everyone. Okay. Ayan. Nakalibre tayo ng cherry tomatoes. Tignan natin yung mansanas, guys, kung okay na ba to. Ayan. Green siya, green. Hmm. Matamis na actually. May seeds lang, guys. Ito yung, ano, yung maliliit. Ito pang, ano siya ito? Pang jelly. Actually, matamis na siya. Next. So, meron siyang ganito. Tapos, meron siyang malalaki. Hmm. Tingnan natin yung dito. Hmm. Marami siyang bunga, guys. I'm just trying to harvest my basil. Ayan. Ang bango. Ang bango ng basil. Ang dami ko ng basil. Oops.
Papadry natin to. Hmm. Ang dami, guys. O, diba? Ang saya. Let's harvest another okra. I think this baby is ready. Ayan. Para hindi siya super mag. Ayun. Mag ano. Ayun. Nahulog pa. Aw. Ayun. O, lumaki na yung mga green onions ko. Ayan. Pwede na to, guys. Tapos, meron pa sila dito. Ayan. Mga bukas pa siguro ko yan kukunin. Ito, mukhang ready na to siya, guys. Ayan. Um, medyo maliit pa. Bukas na lang siguro. <laughs> Ayan yung harvest natin today. Mostly cherry tomatoes and my basil. Ayan yung panglechon ko, guys. Lalagay ko na naman, itatanim ko. Ayun, natanim ko na lahat, guys. Ayan. Tapos may nakita ako nito. Ayun. Visit to. So, bigay ko to sa chicken. Because the chicken loves this. Come here, chicken. There, chicken. Go eat it. <gasps> Ayun. See, the chicken ate it. <laughs> Good job. <laughs> Kung magbunot na ang weeds sa talong ko. Yung talong ko, guys. Gumanda siya. Ayun. Tumangkad siya, guys. Marami na siyang bunga so far. Ayan pa. So, makakadami ata tayo ng talong nito, guys. Ayun. Ang happy ko. Lumaki siya, guys. Ayan pa. Maraming bunga, guys. I'm so happy.